Muling nagpaabot ng pakikiramay si Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior sa namayapang kalihim ng Migrant Workers Department na si Secretary Toots Ople. Inalala rin ng Pangulo ang dedikasyon ng namayapang kalihim para sa mga O F W. May ulat si Clazel Pardilla.
Maikli man ang panahon ng kanyang paninilbihan bilang kalihim ng Department of Migrant Workers, naging malaki naman ang ambag ng pumanaw na si Secretary Susan Toots Ople para ipaglaban ang karapatan at isulong ang kapakanan ng mga migrante at Pilipinong manggagawa.
Pangako po namin, Mister President, gagawin namin sa D M W at ng O W A ang lahat para alagaan at ipaglaban ang ating mga O F Ws at ang kanilang mga pamilya. Dahil yan po ang inyong instructions at mahigpit na bilin sa amin.
Sa kanyang pinakabagong vlog, muling ipinaabot ni Pangulong Ferdinand R. Marcos Junior ang pakikiramay sa namayapang kalihim. Kinilala rin niya ang mga nagawa nito bilang isang lingkod bayan.
Iniisip lang niya lagi kung ah, paano niya gagawin para maproteksyonan ang ating mga O F W, kung may problema, ano mga, mga solusyon, kung kailangan ng pondo, saan tayo pupunta, paano natin gagawin para naman matulungan ang ating mga kababayan. Yun lang ang kanyang ginawa at eh, nagugulat nga kami nung sinabi nga na eh, siya ay uh, pumanaw na dahil kahit na nung bandang huli, nakikita namin medyo nahirapan na siya, pero hindi niya tinitigilan talaga yung trabaho niya dahil hindi ito trabaho para sa kanya eh. Yun ang buhay niya. Napakalaking uh, nawala sa, sa Pilipinas sa pagkamatay ni Toots Ople.
Sa kanyang panunungkulan sa D M W, matagumpay na napabalik sa Pilipinas ang higit pitong libong O F W na nawala ng trabaho o inabuso sa labas ng bansa. Pinangunahan ang ligtas na pagpapauwi ng pitundaang Pinoy nang sumiklab ang gulo sa Sudan.
All O F Ws have uh, received two hundred dollars care of the D M W while they are in Egypt. And then um, uh, livelihood package financial assistance of initially fifty thousand, and then uh, through O W A regional offices. Yung initial na fifty thousand will be coming from the D M W as direct aid to the worker. Um, another fifty thousand will be given by O W A to the families of the workers.
Isinulong din niya ang pag-angat ng antas sa kaalaman at kasanayan ng mga Pinoy seafarer na nagtulak para ituloy ng European Commission ang pagkilala sa Maritime Education, Training and Certification ng Pilipinas. Dahil dyan ay naisalba ang kabuhayan ng nasa limampung libong Pinoy sa larangan ng maritime industry sa Europa. Nakipagnegosasyon para bayaran ang libo-libong Pinoy migrant workers sa Saudi Arabia na nawala ng trabaho. Inilunsad ang O F W Pass para mapabilis ang pag-alis ng mga Pilipinong manggagawa. Itinaguyod ang pagkakaroon ng sarili at disenteng pabahay para sa mga O F W.
Lahat niyan, yung kumbaga, tinimpla na ng D H U D. So kayo, mag-a-avail na lang. And then may interest subsidy pa, no? So yung inyong makukuhang units, hindi madidevalue over time. Kasi pati maintenance, pinactor in na ng D H U D eh.
Pinatataas ang financial literacy sa ilalim ng Pitaka Program.
Bago pa sila umalis, nako-compute na nila yung sweldo, nai-imagine na nila yung ipon, at alam na nila kung anong negosyo ang gusto nilang itayo at asintahin para sa kanilang pagbabalik, hindi na sila kailangang umalis at umalis at umalis ulit.
Ipinatayo rin niya ang One Repatriation Command Center.
Makakatulong na kami ng husto sa inyo. Magdadagdag kami ng mga um, office ng labor attaches natin. So pag-aaralan namin sa Europe kung ma- saan kami pwede magdagdag.
Si Secretary Toots Ople rin ang nagtatag ng Blas Ople Policy Center and Training Institute. Halos dalawang dekada siyang nakibaka para protektahan ang mga O F W at manggagawang Pinoy sa loob at labas ng bansa. Kaya sa kanyang paglisan sa edad na sixty-one years old, ang pangako ni Pangulong Marcos.
Maasahan naman ng ating mga O F W na hindi natin ipapatid, hindi natin hihinto kung hindi ipapagpatuloy ang sinimulaan na trabaho ng ating mahal na si Toots Ople.
Clazel Pardilla para sa Bayan.